For today's video mga kabady and ka-ride safe, ngayon ay pupunta tayo sa Pares ni Diwata. At ngayon mga, mga kabady and ka-ride safe, ah, pa-out na ako sa trabaho. Yan. Kasama ko ang aking ka-workmate na si Ryoji. Baba na kami. Let's go! Yun. Siyempre, bago tayo bumaba at makalabas, mag-out muna tayo ngayon sa biometric. At ayan. Let's go! Labas na tayo agad. At ayun na mga kabady and ka-ride safe, nasa labas na tayo ngayon. At yung Pares ni Diwata ay malapit lang dito sa trabaho namin sa Pasay. At lalakarin lang natin siya. Yun. Magtanong pa tayo kay ate kung saan banda ang daan para makapunta tayo sa Pares ni Diwata. At ayun na, medyo malayo pala mga kabady and ka-ride safe ang ating lalakarin, pero let's go lang para matikman natin ang nagbabiral na Pares ni Diwata. At ayan, lakad-lakad lang tayo, magandang tanawin, hinarap pa nga sa mukha ko. Yun oh, let's go! At ayan mga kabady and ka-ride safe, malapit na tayo sa Pares ni Diwata. At ayan na, dito na tayo. Grabe mga kabady and ka-ride safe, talagang dami pala talagang tao, pinipilahan no. Yun oh. Yun oh. Flex lang natin, kasama natin si Ryoji oh. Yun. Talagang napakarami pala mga kabady and ka-ride safe ang pumupunta rito. At ayan, spatan natin, saktong-sakto andito si Diwata. At ayun, talagang hands-on siya sa mga customer niya. Ayun na, nakapila na tayo. Ayun oh, talagang masikap. Kung malalaman niyo yung kwento ni Diwata is nag-viral siya dati. And then talagang nagsikap siya ngayon. May sarili na siyang parisan na talagang dinadayo ng mga tao, ng madlang people. At ayun na, naka-order na tayo. Ayun siya, ayun siya. Mga kabady and ka-ride safe, uh, yung Pares Overload ni Diwata ay nagkakahalaga ng one hundred pesos. And then, only rice na at only sabaw at may kasama ng soft drinks. At ayun siya. Hello, nakakilig. Yan, flex lang natin mga kabady and ka-ride safe. Yun si Pares ni Diwata. At yan. Yun oh. Talagang sipag talaga. At ayan, kunin na natin yung order natin. Napaka-solid ng Pares ni Diwata mga kabady. Sabaw pa lang, talagang napaka-solid. And then yung laman, yun oh. Flex lang natin, napaka-solid talaga. Hirap talaga mag-over boys. Ay, nakakagutom.
Yun na. Ang sarap talaga. Kain na tayo mga kabady and ka-ride safe. Latak na. Yun oh. Ay talaga naman, nakatayo pa. Walang upuan eh, aba eh. Basta makakain eh, gutom na gutom na. Yun oh. Gigil na gigil pa ang muka. Ay talagang napakasarap mga kabady and ka-ride safe. Sulit ang isang daang piso mo. Only rice, only sabaw. May kasama pang soft drinks na panulak. Kakagutom talaga. Sana makabalik tayo mga kabady and ka-ride safe. Yan mga kabady, ah, salamat sa papan-, panunood sa aking vlog, na munting vlog. At sana tangkilikin nyo sa mga susunod pa na vlog natin. Salamat mga kabady and ka-ride safe. I love you all. Let's go!
Michael, hello Michael.